So guys, kita og Gaisano palit og beetroot. So didto ko manaog ko sa grocery. Sa grocery sa padulong, guys. Okay. So grocery sa padulong. Karon nanaog sa ta. Ah. Okay. I'm going to the grocery store. Siya, guys. Naog na si auntie. Sa grocery. It's Gaisano grocery na ta, guys. So magkita-kita ta unya didto sa sulod. Kay musulod ko. Beetroot ra gud si akong paliton. Dapat mo almond milk. Kay I need it badly. No, Gaisano grocery store ni diri sa Butuan City ni, guys. Okay? Bibo na sila didto. Daghan kaayo tao sa entrance. Kuha ta og push cart. Di gamay naman itong paliton kanira. Didto ta sa wet market. Siya, guys. Going to wet market. Agoy, murag magbuot-buot man, guys, ang kuan. Buot akong push cart. Buot. Diri ta sa mga prutasan. Ay, salamat. Uy, 155 ang kilo sa beetroot, guys, na. Oh. 155 sugar beets. Dito ta sa pikas. Okay. Aron makapwesto tag maayo. Unsa man ni? Yakon. Unsa din ang yakon? You know what is yakon? I don't know what is yakon. So, beetroot atong paliton. Wa ko'y cellophane. Ay, sa magkuha sa akong cellophane.
Yes, so atong gipili, guys, ang mga dagko na beetroot kay pangagwapa sa ilang beetroot, guys. Paggahi pa gani ang beetroot, sabot ana bago pa lang na siya gi-harvest, pero kung humok-humok na siya, taod-taod na siya na stock. And then mga nice siya kay mga dagko. So daghan-daghan atong paliton aron. <laughs> Daghan-daghan akong paliton ani, guys. Oh.
Na siya, oh, mga nice. Pagkahuman, moadto na ta, ato nang ipatimbang kung pila na siya ka kilo. Oh, 1.8 something ang atong beetroot, and then 200 plus akong nabayaran ana, guys. And then anhi na pud ta diri kay palit na pud tag almond milk. Oh, isa raman ka klase lang almond milk, guys. Oh, mao na siya. Isa ra ka kuan, isa ra ka brand. Oh. Palit ko anang almond milk, guys, kay ako nang isagol pag mag-blender ko atong beetroot, and then sa oatmeal pod nako kay dili ta pwede og dili almond. So, mao to. Oh, di ba?
Oh, nipalit na lang pud ko aning fitness granola, guys. Okay. Para morning breakfast nako. Siya. And then, kani pod. Ako man siyang i-mix sa granola. Whole grain. So, whole grain oats. Mao na siya, guys. Mao na ako napalit. Ako napalit, guys. Kani almond, beetroot, granola, and then oatmeal. So, mao na. Mga kuan jud akong gipamalit, mga healthy. So, okay guys, so mao to. Bye-bye. Magbayad sa ko, guys. Dali na. That's na. Okay, close na daw sila. So, mamalhin ta. Ah! Happen! Mamalhin ta og counter kay close na sila. Close, open. Ang ta counter, guys, kay close, open, close, open, close, open. Okay. Diri na lang siguro ta, guys. Sus, lahi kay sa Germany, guys. Uy. Di na kamo pilag dugay. Diri na lang ta. Ako na yung pangbutang. Pangbutang. Wala, ito ano lang isulod sa kanang paper bag.
Ayun ka, ma'am?
Kanang kana, kanang white ninyo. Oh, supot.
Wala. Okay, guys. Ang ganito is card, guys. Magbayad ta by card.
Savings, ma'am.
So mga guys, magbayad ako. Okay na. Bayad na ta, guys. Oh, mao to, guys. Oh, nakabayad na ta. Okay, mugawas na ko, guys. Balik na ko sa akong parking pero ako ni bitbiton kay naa man ko sa second floor ng park. So mao to, bye-bye. Mua mua, chup chup. Chup chup mua mua na.